Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang pangalawang obligasyon o katangian ng Islamikong kapatiran na binigay sa atin ng tagapaglikha ay ang pagbibigay ng payo. Sinabi ng sugo ni Allah sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu nasiha. Ang din, ang tinutukoy ay ang Islam, ay pagbibigay ng payo. Opo kapatid, kapag ginawa mo yung unang obligasyon, pagbibisitahan, malalaman mo yung kalagayan ng kapatid mo, mabibigyan mo siya ng payo. Kapag may mas matandang humingi ng payo sa iyo, payuhan mo. Kapag may mas mataas na posisyon sa iyo ang humingi ng payo, payuhan mo. Kapag may mas malawak na kaalaman sa Islam ang humingi ng payo sa iyo, payuhan mo. Hindi hadlang ang edad, posisyon, o lawak ng kaalaman sa Islam. At hindi lang dun sa humihingi ng payo ang papayuhan mo. Ikaw mismo, kapag nakakita ka ng hindi ka nais-nais sa gawa at salita ng iyong kapwa, ay payuhan mo siya. Di ba't sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sino man na makakita sa inyo ng hindi ka nais-nais ay baguhin ito gamit ang iyong kamay. Kung di mo kaya, gamit ang iyong dila. Hindi mo kaya, gamit ang iyong puso. Kung nakita mo ang kapatid mong babae hindi nakahijab, payuhan mo. Kung nagtitinda si tatay, si nanay, si uncle ng haram, payuhan mo. Kung may mga nagkukumpulang mga kapatid, nagchichismisan sila, payuhan mo. Yan ang ibig sabihin na hindi lang doon sa humihingi ng payo ang papayuhan. Kapag may nakita kang hindi ka nais-nais, payuhan mo din sila. At natural, kahit yung gumagawa ng kabutihan, pinapayuhan. At ang ibig sabihin dito ng pagpapayo sa kanya ay pagbibigay ng encouragement. Malalim at malawak ang kahulugan na sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na ang Islam ay pagpapayuhan. Importante na alam mo na na ito'y kabilang sa obligasyon at katangian ng kapatiran sa Islam, kaya ito'y tuparin at gampanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.